Dito naman niya nilipat yung mga tuta niya. Dito sa ilalim ng ano na to. Dami nila oh. Diyan, dito niya tinago ulit. What's up mga ka-idol? Good morning, good morning po sa lahat. Lumabas na yung aking alagang aso kasama yung kanyang mga tuta, anak niya. Gutom na gutom, nagdididi oh. Morning, bungga, morning. Mga idol, time check is 5:30 AM po ng umaga mga ka-idol. Yo. Gutom na gutom yung isang tuta. Uy, meron pa dito na iwan sa baba. Dali, ay, kawawa ka naman. Dali lang. Kukunin lang kita. Ay, nasa ilalim siya. Halika rito. Halika na. Ay, kawawa ka naman. Okay na. Hindi, didi ka dyan. Yan mga ka-idol. Pito yan sila eh, pito. Dito yan sila nagka, ano. Dito sa ilalim ng ano, kanal to eh. Yan, diyan sila nakatira. Maganda tong isa. Huh? Galing ah. Maglakad ah. Tumalon yung isa, tumalon. Tumalon ah. Tumalon yung isa. Ano? Yo, what's up mga kaidol? Yan, naglalabasan na yung mga tuta. Eh! Akyat kayo, akyat! Bilis! Bilis, akyat! Bilis, akyat! Eh! Bilis, akyat! Bilisan! Uy, galing! Nakaakyat na yung isa. Ito pa isa. Eh, bilis, akyat! Akyat! Bilis!
Bilis, akyat! Ayan na, ayan na, ayan na! Nakakit na! Ayan, nakakit na siya. Ang galing ah. Isa pa siya. Bilis, akyat! Bilis! Hindi siya makit, si maliit siya eh. Bilis, akyat! Yan mga idol, yan po kasi yung ano nila oh. Lungga nila dyan, lungga. Bilis! Hindi siya makit, maliit siya, ala, makaliit, ala. Sige, kaya mo yan, kaya, tulak mo. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, nakakit na siya. <laughs> Isa na lang, isa na lang. Bilis, akyat! Ala, akyat! Akyat, bilis, akyat! Akyat, tulak mo! Alright, nakakyat na siya. Isa na lang. Dali, bilis, akyat! Kaya mo yan. Dali! Dali! Ah! Dali, ikaw na lang. Halika rito. Maliit kasi ito eh. Hindi ba na? Ayun, sa kabila dumaan oh. Sa kabila dumaan. <laughs> Halika, mautak dito sa kabila dumaan oh. Uy! <laughs> Abuhan. Yo, what's up mga ka-idol? Ito. Gumagala na yung mga tuta dito. Ka-idol. Ayan oh. Ilagyan natin siya ng tali ito mga ka-idol para masanay siya sa ano. Ito, meron siyang ano dito. Para masasanay siya para paglaki niya. Kahit lagyan mo siya ng tali na kadena, hindi na siya ano. Sanay na siya kasi maliit pa kasi siya. Kailangan meron siyang ganito. Tali sa liig para masasanay. Ayan o. Uy! Dumami ka na. Ito isa oh. <laughs> Dumami. Uy!
Yeah.